Yo, what's up mga kawayan? <laughs> Ay, kawayan. Ang daming kawayan dito sa bahay. Alright. Alright mga kapinboy, magandang hapon. Papasok na tayo. Panghapon tayo ngayon, alas 4. Mainit na hapon mga kapinboy. Mainit pa, mataas ang araw. Alright. What's up mga kasaging? Ayun, saging mga kapinboy. <laughs> Alright, nandito na naman tayo sa Weymouth Road. Punta tayong bus stop. Yo, time check. 3:43 mga kapinboy. Sana dumaan ang bus ng 3:54. Yun naman lagi ang schedule, 3:54. Tawid tayo. Pasok na naman sa trabaho. Tapos ng dalawang araw na day off. Ang sarap. <laughs> Naka-relax-relax tayo. Kahapon namasyal tayo sa Botanic Garden. Ayun ang bus oh. Ay naku, dumaan na yung bus. Di ko na maabutan. Hahabulin ko. Mga kapinboy, hahabulin ko yung bus. Ayun oh. Sana dumaan. Ayun. <laughs> Maabutan kita. Maabutan kita. Maabutan kita. Alright.
Te Hura yo Palmers ma Te Hura yo Weymouth.
Alright. Dito na tayo sa bus.
Palmers Road, Weymouth Road. Intermediate School.
Te Kura Waenga o Waimaha.
Thank you. Alright. Mga ka-pinboy. Yo, alright mga ka-pinboy. Nandito naman tayo sa bowling center mga ka-pinboy. Nandito na naman tayo sa aking trabaho. Alright. 10 pin bowling. Yun, kita-kita tayo sa likod ng makina mga ka-pinboy. Nandito na tayo sa mga makina ko mga ka-pinboy. Nandito na tayo sa likod. At yun, nandito na tayo. At pagbibihis na tayo ng pantrabaho. Yo, ang bigat ng bag ko. <laughs> Alright. Alright, bihis tayo mga ka-pinboy. Yan, may liga ako mamaya alas 6. Alas 6 ng gabi. Alright. Yo, yo, yo! Oh, mga ka-pinboy! Nagsisimula na yung liga ko ng alas 6. Alright, maraming ball stock. Maraming ball stock mga ka-pinboy. Ayun oh, dalawang bola oh. Saan na yun? Yun, bumalik na, bumalik, bumalik, bumalik. Alright mga ka-pinboy. Pantayin ko lang yung liga ko. Mga senior bowlers. Alright, pin jump, pin jump. Oh, pin jump, pin jump. Pin jump, pin jump. Alright. Yo, may umilaw dito, may umilaw. Bakit ka umilaw? Ball stock. Ayun oh, ball stock oh. Uy. Yun. Alright. Turn off the lights mga ka-pinboy. Oh, may umilaw dito, may umilaw, may umilaw.
Bakit ka umilaw? Ball stuck pa rin. Ball stuck pa din. Hindi nagbabalikan yung bola. Alright. Kaya mga kapinboy, bantay ko lang muna. Yo mga kapinboy, napaka-busy ko kanina. Hindi na ako nakapag-video kanina habang may liga kasi napakaraming problema. Nagkaroon ako ng problema dito sa lane 21 distributor na medyo matagal kong inayos. So ayun, medyo busy talaga. Ayan. Pero okay na ngayon. Inayos ko na, katatapos ko lang. Maraming ball stuck, maraming pin jam, maraming problema sa makina, hindi umaangat yung bola. Ganito lagi ang na-experience ko tuwing Miyerkules kasi nga yung mga senior bowlers eh magagaan yung gamit nilang bola kaya hindi masyadong umaakyat. Kahit na anong adjust mo, kahit na anong linis mo, kahit na ano, eh dala ng kalumaan na rin ng makina. Ayun, nahihirapan umakyat ang bola, lalong lalo na kapag magaan. So ayun mga kapinboy, talagang napaka-busy kanina at medyo masakit ang ating katawan ngayon dahil lagari talaga. So ayun mga kapinboy, 10:50 na ng gabi at lalabas na ako doon para pick upin na yung mga basura, liligpitin ko yung mga basura at itatapon ko na sa labas. Yun mga kapinboy, mamaya uli. Yung mga kapinboy, nakabihis na tayo at nagpapatay na lang ako ng mga switch ng TV sa labas. Off. Alright, off na lahat. Off. Alright. Ayan, tapos na naman ang isang araw na napaka-busy ngayong araw na to. Off, off, off na ilaw. Alright. Yun. Yun, habulin natin yung bus 361. 11:05 dito mga kapinboy. Kayang-kaya pa. Maabutan pa natin yung bus. Papatay lang ako ng mga ilaw. Alright. Batya na tayo kasi kailangan natin maabutan yung bus 361 ng 11:13. So takbo-takbuhin natin ng konti. Alright mga kapinboy, patayin ko na ilaw dito at magkita-kita tayo sa labas ng bowling center. Alright. Alright, nakalabas na tayo ng bowling center. At medyo bilis-bilisan natin dahil 11:07 na. Yan, kailangan natin makasakay ng 11:13. Mga kapinboy, takbuhin lang natin konti para maabutan natin. Alright.
Yun, tawid tayo rito. Great South Road. Alright. <laughs> Takbo na naman tayo. Hingal kabayo na naman mga kapinboy. Gaya ng pagpasok kanina. <laughs> Dumaan kaagad yung bus, sinabol ko. Buti nakasakay, buti naabot. Ay nako. Commute pa more. <laughs> Ayos lang yan. Basta makakatipid-tipid ng konti, ayos lang. Ito, papunta tayong bus stop mga kapinboy. Lakarin lang natin papunta ron. Wala pa naman yung bus, takboy na natin. Takbo-takbohin ko ng konti. Yun, nandito na tayo sa bus stop. Great South Road. Pinawisan ako. <laughs> Ang pawis. May mainit. Mainit na ngayon mga kapinboy. Pinapawisan na tayo. Alright, antayin lang natin yung bus 361. Pauwi na tayo ng bahay. Alright mga kapinboy, antayin lang natin. Napaka-busy kanina. Ang dami kong ginagawa. Ang daming problemang makina. Tuwing Miyerkules, ganun yung naabutan ko. Puro sira. Ball stock, pin jam, distributor, pin jam lagi. Yun ang problema ko mga kapinboy. Pagka Miyerkules, ganito. Pagdating ko, oh, surprise lagi. Tapos may liga pa. Bukas may liga uli ako. Pero kanina, nakondisyon ko naman ng konti. Pagpasok ko bukas dahil alas 8 pa ang liga ko, ayun. Magbubutinting kaagad ako pagpasok ko na alas 4. Alas 8 pa naman yung liga. So may ilang oras pa ako para magbutingting, ayusin ko yung mga problema. Kasi ako rin mahihirapan mag hindi ko kaagad inayos yun eh. So kanina naman, naayos ko naman, naagapan ko lang. Ang problema ko, ball stuck lagi kasi nga ang gagaan ng mga bola na ginagamit ng mga ballers, mga senior. Kaya hindi talaga siya kaagad aakyat, susundutin mo pa bago umakyat. At hindi lang isang lane kundi halos lahat. Ganon. So ay mga kapinboy, ganon talaga. Antayin ko lang yung bus. Oh, ito na yung bus mga kapinboy. Ayun, buti pinarahan tayo. Alright.
Bus 361.
I was on the streets at 11. I go to shower.
Alright.
Like whatever.
Alright. Nandito na tayo. Ayos. Sasakay na tayo mga kapinboy. Alright. Biyahe na papuntang Manurewa. Alright. Pawis, pinawisan na. Pinawisan si Pinboy. Yun mga kapinboy, nandito na tayo sa Weymouth Road. Malapit na tayo sa bahay. Papunta na tayong bahay. So muli po, maraming maraming salamat. At hanggang dito na lang po ang aking vlog. Maraming salamat sa suporta. Thank you po.